So hello mga ka-pigeon, welcome back to my channel. And for today's video guys, ay nandito nga ako sa palengke. Dito sa ano to, Boholanon?
Bulanon.
Bulanon? Ayan, Bulanon. Kasi nag-promise kami ni Choyans na pag matapos na yung bahay niya ay kami na yung mamimili lahat. Tapos, and luckily, yung nag-donate sa bahay niya na si Team Palaging Gutom ay siya ring aangkin ngayon sa mga kitchen utensils ni Choyans. So, thank you so much, Beshi, Team Palaging Gutom. And, ayan, mamimili na tayo ng mga kutsara, tinidor, plato, lahat na pagkayanin ng budget natin. So, tara na guys. So, unahin natin yung plato. So, need natin na yung mabilis hugasan at hindi amoy lansa. So, dapat yung ano na siya, glass. So, glass yung pipiliin natin. So, tara. Mamili na tayo. Gusto ko, ay, saan yung color ani?
Brown na, tana.
Ito, white. 480.
Dam, kung kan makalis man.
So, isang dosena doon and napod may platito. And ito, electric kettle. Ito na guys. So,
Jing, jing.
So ito rin, kawali. Sa ano lang naman pang daily needs nila. So, kulay guys, oh. Pero kailangan ko sa ito madam, magkano ang dosena sa natubok. <clears throat> So ito pa guys. Next is kaldero guys. So nandito yung kaldero section. Kunin ko lang ha.
Sa gamay mo ay.
Bibili din tayo ng pichel.
Platito niya.
May, ayan yan. Pila platito madam?
Kani.
40 ang dosena.
O din, isa din ana.
Sa kagamay.
Ah,
40 ang dosena. Oo, ba sa kabuo.
Sa kabuo.
40. Ihatag ko lang sa
So ito na yung nabili natin guys. So ipapakwenta muna natin kung magkano na siya inabot and Magdagdag pa tayo kung may sobra pa sa pera. Mahal na para no, yung mga plato, kutsara. Akala ko mura pa. Eh, matagal na kasi ako hindi nakapamili ng mga ganyan.
Madam, mga tag promo sa anniversary.
So, late. So, ayan na yung nabili natin, guys. At eto pa. Eto pa. Meron pang ilalagay. So, makikita nito lahat later. Dahil at i-unbox natin to pagdating sa bahay ni Choyans. So, tara! And thank you so much, ma'am, sa ano pa discount ni Mayor.
Welcome.
And pag may bibilhin pa ako, dito na ako pupunta kasi alam kong may discount ako.
Oh, sige, sige. Kaubanan ko man si Mayor.
Ah, kaya pala. So, ayan. And i-arrange muna nila, guys, kaya para hindi mabasag-basag yung mga pinggan. So, see you later sa bahay ni Choyans. So, ayan na guys, sa mga nabili natin. Dire na lang siguro sa taas. Dire. Hindi pa man na pwede dire.
Wow.
So, ayun na guys, nandito na tayo sa bahay ni Choyans.
Wow.
And mag-unboxing na kami sa mga pinamili.
Ay, wow, thank you, thank you.
So, ayan.
Thank you very much.
Ayan na ang tawag nito. Dishwash. Ano na siya? Dish dispenser. Ayan.
Thank you very much. Thank you very much.
Ayan. So, buksan nyo pa yung isang karton. Nasa Roy ko, no? Sundang.
Pasa dito sundang likaw.
So, kasama ko ang tiyahin at kapatid ni Choyans. Kasi si mother, hindi naman nagpupunta dito, nahihiya. So, ayan, bubuksan na nila yung isang karton. Go!
Wow! Thank you very much.
Ayan, water dispenser.
Ibutang, ibutang dana, ibutang dia. Ibutang dana ba anak? Thank you kaayos.
Oh, para hindi na sila mahirapang magtuwad-tuwad sa galon.
Lagi tuwad-tuwad sa galon.
Yan, next is, ano yan?
Wow!
<laughs>
Pechel! Para inuman ni Leo sa tubig. Ang tumbig kuno.
Ha?
Tumbig kuno.
Ang tumbig.
Tumbig.
And of course, nagpalit pod taog kay wala pa man tayo kuan gasol. So, kanilang sang <laughs> kalan di.
Kani oh, wow, nami tungtungan sa kanon.
O kanik pangkahoy ni siya, kana siya panguling. Kani isa. Ah.
Pugti sa na di alin. Wow, very nice kaayo, ma'am. Oh, thank you kay sir, ma'am. Oh. Abri sa do, abri sa do. Thank you kaayo.
Ayan. Ang nagbigay pala nito lahat ay yung nagtulong din dito para gumawa ng bahay, si Team Palaging Gutom.
Wow, thank you very much, ma'am. Thank you kayo very much.
Yan. So, yan yung...
Ini matabi sa nato kay mabuak ko niya simba ko.
Oo. So, next.
XS! Kanang heater! Makainom na gyud sila og kape. Si Leo og si Huyop-huyop na.
Nga dili na mag huyop-huyop.
Ah, di na ka maguyop.
Yan, electric kettle.
Magkurinti na lang ka. Thank you very much. Ikaw ba? Pag thank you.
So, thank you, Linlin. Ay, Linlin siya.
Oo, kanang Ellen.
Thank you.
Linlin.
Ah, eh, ah.
Thank you. Ina, thank you.
Thank you.
Ikaw, Luy, Luy, thank you, Luy. Ina, thank you, ma'am. Ma'am, kay di na. Kay di na ako makag-init. Nanay heater.
Next.
Wow! Para pangkuha sa isda kung magpirito mi.
Magsugba, prito.
Magsugba. Di ba, Li? Magsugba ka, Li. Mo ni mo gamit.
Di na ka mapaso, le.
Oh, nya ka mapasok.
Next.
Ay, Lord. Wow! Baso!
Oh, duha na, ay, isa na kadusena, napa isa na.
Oo, napa. Oh, oh, tingnan na ba?
Yes. Salamat.
Salamat, ma'am. Salamat. Marami na kaming baso.
Yes.
Thank you, ma'am. Oh. Salamat kaayo.
Next.
Hindi na daw kay Arlene. Andot, hawa diya.
Andot na ang iro.
Wala, marami man pala. Mayroong lagayan ng baso, ma'am. Thank you kaayo, ma'am. Nagmatoy na inaya, day. Lagi na. Okay, ayaw pagbigla ah. Hala ka, gwapo kaayo, ma'am. Mga plato, ma'am. Thank you very much kaayo, ma'am. Ikaw sa thank you.
Wow, thank you.
Salamat kaayo, ma'am. Kung wala kayo, ambot lang. Iwan ko. Thank you good very much, good ma'am.
Dire, dire, dire.
Thank you kaayo very much, ma'am. Thank you very much. Walang puas na pasalamat sa iyo.
Walang sawa.
Walang sawa na pasalamat. Wow, naanay luwag.
Para sa kanon, sa sabaw.
Oh, para sa kanon, sa sabaw, oh. Sa kanon, sa sabaw, serving spoon.
Sudan. Next.
Mga luwag, magpirito mi, nanay among ikuan. Thank you, thank you very much sa lahat ng mga blessings. Hinahinaya kay mabuak.
Next.
Mayroon pang kutsara, sige.
Kutsara, thank
Chara tinidor.
Wow, thank you. Mayroon pang lagayan ng aning sabaw.
Oh.
Magigop kami ng klamunggay.
At least dili na mapaso no kay nanay sabaw.
Oo, lagi. Lagi, nanay sabaw.
Di na mausik.
Thank you kaayo. Agay, Ginoo.
Bigla. <laughs>
Naapay mabuak hinahinaya gigani. Salamat kaayo, ma'am. Uma, naay dili mabuak, naay mabuak.
Salamat.
Kani siya pang daily ni siya kaning mabuak mo ni siya na may bisita.
Oo, lagi.
Ganyan ganito. Next.
Wow, naay platito lagayan ng cake.
Oh.
<laughs> Pansit.
Cake, pansit.
Oo, sige. Thank you very much. Nasaan na kaya si Lilil?
Nanda to si mother.
Lagi ambot ka ni mother uy.
Patelex Domingo wala gapon mo diri.
Ah, dini manama na sila kay papauli na nako ugma.
Dapat dire magkuanan dire ugma no.
Oo.
Right.
Wow, niya pa yung mga para sa kape og sa gatas. Si Leo mag-inom na sa gatas para mugwapo.
Kami.
Huy!
Ay!
Mugwapa oy kay nagduster.
Ay, mugwa. Oh, nagdas. Amo na siyang himuon nga kuan dalaga.
Thank you.
Thank you.
Ayan mga tasa po 'yon.
Marami.
Tama. Maraming tasa. Ay, nahulog na akong tasa. Thank you very much, gyud, ma'am. Wala gyung sawa na pa sa salamat sa iyo. Thank you.
Ako lang gi color color kay aron dili pod boring ba
Oo, lagi thank you gyud. Asa akong antitaro.
Next. Wala na?
Napa, ma'am. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na.
Wow.
Wow! Dako kay kaldero, ma'am.
Duha na kabuok. Duha.
Oo, duwa. Imo nang isa li. Ako ning isa. Li.
Naabo.
Napa?
No.
Nana wala na. Unsa na?
O kuha tanan.
Kutsara og tasa po.
Ah, ayan.
Day duha day ka book ni naleni.
Mangita ada uban.
Di duha na ka kaldero.
Kapti sa nili. Kay kani para sa sabaw.
Ang isa kanon, ang isa sudan.
Oo. Kani para sa sabaw, kani para sa kanon.
Kani pang
Oh, paprito.
Pangprito. Thank you very much, ma'am,
Thank you.
Wala na.
sa walang
Oo.
Wala na.
sawa na pagpasalamat.
Okay. So, ayan na lahat.
Salamat po.
Team Palaging Gutom, thank you so much. Beshi, thank you sa kanilang pa-kitchen utensils. Ayan. And for sure, parang kumpleto na naman to.
Ito na talaga.
Siguro ang kulang siguro ito. Kumpleto na kasi yun lang naman yung pangangailangan nila araw-araw na gamit.
Thank you very much. Thank you very much.
Ayan. Ito si Lynn, si Leo, si Ating. Kahit
Ma'am, salamat talaga, ma'am, sa mga suporta ninyo lahat. Kung wala kayo, wala po ito. Wala din si Ma'am Bren. Ewan ko lang. Wala talaga kasi hindi pa naman kami mga kilala sa lahat-lahat ng mga tao. Maraming salamat po, ma'am, talaga. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pasasalamat. Thank you very much. And God bless you sa inyong lahat. Lahat sana maraming blessings na darating sa inyo. Thank you.
ayan. So, ito na lahat guys yung nabili natin. Ayan pa sa ilalim. <clears throat> Ayan pa. So, thank you, thank you so much, Team Palaging Gutom. So, ayan. Maraming maraming salamat, Team Palaging Gutom, sa inyong suporta para kay Choyans DJ sa kanyang panibago dito sa bahay. So, kinahanglan, ayaw nagdala atong gikan didto nga mga gamit. Kay kinahanglan bag-o ta tanan dire. Kay napay mga uban man maabot nga ambot unsa lang gipamalit para dire. So, Thankful kita kay daghan kayong support kay Choyans.
Thank you very much. Thank you.
So in behalf sa mama at papa ni Choyan, so Chahin, kapatid na babae, at saka si Leo, kapatid din niya.
I love you. Thank you very much.
Maraming maraming salamat. Sabay-sabay tayo. Team Palaging Gutom, thank you.
Thank
Go.
Team Palaging Gutom.
Gutom, thank you.
Thank you very much.
Yes. So maraming maraming salamat. See you on my next vlog. Bye.
Love you.
So ayan, maraming maraming salamat Team Palaging Gutom sa inyong suporta para kay Choyans DJ sa kanyang panibago dito sa bahay. So, kinahanglan ayaw nagdala atong gikan didto nga mga gamit kay kinahanglan bag-o ta tanan dire. Kay napay mga uban man maabot nga ambot unsa lang gipamalit para dire. So, thankful kita kay daghan kayong support kay Choyans.
Thank you very much. Thank you.
So in behalf sa mama at papa ni Choyan, so Chahin, kapatid na babae, at saka si Leo, kapatid din niya.
I love you. Thank you very much.
Maraming maraming salamat. Sabay-sabay tayo.
Thank
Team Palaging Gutom, thank you. Go.
Team Palaging Gutom.
Gutom, thank you.
Thank you very much.
Yes. So maraming maraming salamat. See you on my next vlog. Bye.
Love you.